Mga minamahal natin kababayan, Barangay Tondo, Manila, salubungin po natin ng dumadagundong na palakpak ang ating senador na bisyo ay magserbisyo, ang ating Mister Malasakit, para Senator Bong Go! Muli po, Tondo, Manila, ating pong bigyan ng dumadagundong na palakpakan ang ating senador na bisyo ay magserbisyo, Mister Malasakit, Senator Kuya Bong Go! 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 Go!
Sila yung pinuntahan natin dati. Sir, Barangay seventeen, namigay po kayo ng tulong sa residente. Senador, Senador. Ay, buntag, Senador.
Muli po, palakpakan po natin, Mister Malasakit, ang bisyo ay magserbisyo, Senator Kuya Bong Go! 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 Go!
Al, al, ayusin mo na, ayusin mo na.
Tapang at malasakit, malalapitan ka, congressman. Kung inyong makakasama, tapang at malasakit, sa kayo ng kaibigan mo si Bongbong, ang tanging bisyo ay serbisyo.
Muli po, palakpakan po natin, Senator Kuya Bong Go!
Malasakit, malalapitan ka, congressman. Kung inyong makakasama, ang iyong serbisyo. Tanging bisyo ay serbisyo. Malasakit, malalapitan ka, Anong congressman, ako'y inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa akin kayo kumapit, kaibigan niyo si Bong Go. Ang tanging bisyo, ang serbisyo. Tapang at malasakit, malalapitan ka, anong congressman. Ako'y inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa akin kayo kumapit, kaibigan niyo si Bong Go. Ang tanging bisyo,
Muli po mga minamahal nating kababayan, palakpakan po natin ang senador na bisyo ay magserbisyo, Mister Malasakit, Senator Kuya Bong Go!
serbisyo.
Siyempre ang nag-isang Mister Epektibo, Phillip Salvador!
Kaibigan niyo si Bong Go. Ang tanging bisyo ay serbisyo. Tapang at malasakit, malalapitan ka, anong congressman. Ako'y inyong maaasahan, tapang malasakit.
Okay, settle down na po. Mamaya na po ng picture taking. Mamaya.
Sa akin kayo kumapit, kaibigan niyo si Bong Go. Ang tanging
Okay, please. Magsiupo na po ang lahat. Okay, mga minamahal nating kababayan, handa na po ba kayo? Go! Go! Ayan, dahil si Senator Bong Go po ang committee chairman ng sports. Ayan, in-encourage niya po ang lahat na mag, ang ating mga anak maglaro ng sports, lalo-lalo na po ang basketball.
Inyo lahat, mga kababayan ko rito sa Tondo, Maynila. Anong barangay ba to? Barangay seventy sa Tondo. Alam niyo, parati po ako dito noon. Meron isang kainan dito ng lechon kawali. Saan ba banda? Saan? Ugbo?
Ukbo yun.
Dinala ako ni Mayor Isko doon, pero hindi pa siya nanalo as mayor noong twenty twenty nineteen, no?
Kay Yorme yun. Ah, kay Yorme yun, Ukbo.
Bago pa doon, parati po ako dito sa Manila pag nasusunugan na baha. Marami na po ako naikot na barangay dito mismo sa Manila.
Ma'am M C Pangga.
Yan naman po ang pinangako ko sa inyo. Kahit saan sulok kayo ng Pilipinas, basta kaya po ng aking katawan at panahon, pupuntahan ko talaga kayo dahil yan po ang aking pinangako ko sa inyo noon. At patuloy po ako magsiservisyo sa inyo lahat sa abot ng aking makakaya po. Hindi po ako politiko na mangangako, pero gagawin ko lang po ang aking trabaho sa abot ng aking makakaya. Kaya po ako narito ngayon kasi meron tayong programa na isinulong noon, no, na bibigyan kayo ng pambili ng uh, uh, cash card na pagpuhunan. Isa lang po ang pakiusap ko sa inyo, mga kababayan ko. Mas masarap ang pakiramdam pag pinaghirapan at pinagpawisan niyo po ang inyong pagninegosyo. Diba? Palaguin niyo yung inyong negosyo, yung kita ninyo, <clears throat> pasensya na, medyo wala na akong boses. Alam niyo, alas, alas tres na po kami natapos kanina sa Senado. Makikita niyo, nag-live pa po ako sa Senado kanina. Check niyo yung Bong Go page. Nandiyan yung Bong Go page, i-like niyo. Nandiyan dyan po kami. Makikita mo, ano yun? Oo, kita mo, magaling ako kami sumayaw, no? Hindi sabay-sabay. <laughs> Yung brother Lulu. <clears throat> Kita niya, wala na tuloy ang boses. Anyway, mga kababayan ko, ako naman ay walang pili sa trabaho. Kahit anong oras, Lunes hanggang Linggo, magtatrabaho po ako para sa Pilipino. Dahil yan po ang aking bisyo, ang magserbisyo po sa ating mga kababayan Pilipino. Huwag po kayo magpasalamat sa akin. Marami ko narinig kanina, may nagpasalamat. Salamat sa mga tulong, sa mga malasakit center. May malasakit center kayo dito sa Tondo, di ba?
Meron!
Huwag kayo magpasalamat sa akin. Sa totoo lang po, ako nga dapat magpasalamat sa inyo. Dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Yan ang tunay, no? Bonggo ha, bonggo.
Pasensya na yung microphone ninyo, luya na. May edad na, kay, ka, kaedad ni Philip Salvador.
<laughs> Tinira, tinira.
Hoy, alam nyo, si Philip Salvador, setenta y uno anyos na yun, ha?
<laughs> Ale.
Pero, may asim pa yan.
Ah, yari ka ngayon.
Magkasama kami nung isang araw, pawis na pawis yung kilikili niya. May asim pa talaga.
Anyway, mga kababayan ko, maraming salamat po sa ating mga opisyales nandito, ang ating mga masisipag na barangay captain, barangay captain ng uh, barangay twenty, Kapitana Anthony uh, Igos, palakpakan po natin. Uh, ng barangay fifty-two, Kapitan Ferdinand Aguilera, palakpakan po natin. Kapitan po ng barangay twenty-six, Kapitan Roberto Tolentino, palakpakan po natin. Kapitan uh, Nimpa Medalya ng barangay twenty-nine, palakpakan po natin. And of course, ang ating host barangay, Kapitan Mona Lisa Buenaventura ng barangay seventeen. Kagawad uh, Estrella Junior, palakpakan po natin. Kagawad Ruel Lignes, Kagawad Arnel Magdarao, Kagawad Luz Lambon, Kagawad Mary Reyes ng Barangay seventeen. Salamat po. Kagawad Romeo Umali, Kagawad Orlando Villaflor, and of course, ang ating uh, D T I. Programa po ito na ating isinulong, pinagpatuloy po ngayon. Tulong po ito po P P G, Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa. Nandito po ang O I C Regional Director ng N C R, Mister J. Akar, palakpakan po natin. Miss Baila Dabuet, D T I Regional Coordinator, palakpakan po natin. And Mister Michael Arisgado, C P M S Regional Coordinator. At palakpakan natin lahat po ng uh, mga empleyado po ng D T I. Salamat po sa inyong tulong. And of course, uh, si Miss Nash De Leon, ang ating uh, tumatak aspiring councilor, palakpakan rin po natin. Uh, uh, ng ating mga kapulisan, Police Major Chris uh, Catalunya, sa lahat po ng pulis, military, bombero, B G M P, full support po kami sa inyo. twenty eighteen, inuna po namin ni dating Pangulong Duterte idoble ang sahod ng police, military, uniform personnel. At hindi po magiging successful na labanan ng kriminalidad kung hindi po sa kanila. Palakpakan naman po natin ang ating uniform. Ngayon, uh, meron na po akong dalang tulong sa inyo. Meron po akong uh, pera dito sa inyo matatanggap na cash card. Pakiusap ko, muli sa inyo, palaguin niyo po inyong negosyo.
Grabe, wow.
Livelihood po ito. Pag kumita kayo, palaguin niyo, dalhin niyo sa inyong mga pamilya. Mas masarap ang pakiramdam pag pinaghirapan at pag pinagpawisan po natin. Ngayon, meron din po akong dala pa sa inyo, hiwalay. May dala rin po akong grocery packs po para sa inyo lahat ngayong araw nito. Meron din po akong dalang burger steak po para sa inyo lahat ngayong araw nito. May dala rin po akong t-shirt, pwede nyo pantulog yan, pwede nyo rin po pantakot sa mga daga ninyo. Sigurado pag nakita yung litrato ko, pag nabasa naman nila, alam mo, pag ang daga, pag nabasa nila, magtatakbuhan yan. Eh pag nabasa niya, mabunggo siya.
Anyway, biro lang po. Uh, ako ang chairman sa Committee on Health and Sports and Youth sa Senado. Tatlo po ang aking naging prioridad. Kaya nga po tawag nila sa akin, Mister Malasakit, dahil meron na ho tayo one hundred sixty-six. Meron na ho tayo one hundred sixty-six na Malasakit Center sa buong Pilipinas at kasama na dyan ang Malasakit Center dito po sa Tondo. Pangalanan ko lang po, marami kayong Malasakit Center dito sa Manila ha. Tondo, P G H, meron kayong Malasakit Center. Jose Fabella, yung mga mga anak, pwede na kayo dyan sa Jose Fabella. Yung mga buntis, ninong ako ng anak ninyo. So meron na akong bagong kumare. Ito si kumare, daming anak ko. Ilan na anak mo, pare? Pangapat na dahan-dahan lang ha. Isipag mo ha. At uh, meron din kayo Malasakit Center sa Jose Reyes at sa San Lazaro. Alam nyo, ang Maynila po, pinakamaraming Malasakit Center sa buong Pilipinas. Lima po ang inyong Malasakit Center dito po sa siyudad ng Maynila. Pangalawa, pangalawa, Super Health Center. Ang Super Health Center po, iba rin po ito sa Malasakit Center. Pwede po dyan yung check-up, konsulta ng PhilHealth. Diyan na po yung minor cases. Yan po proyektong yan, isinulong ko rin bilang chairman ng Committee on Health para yung mga check-up, check-up lang dyan na. Alam niyo, dito sa Maynila, magkakaroon po ng apat na Super Health Center. Valeriano, Barrio Magsaysay, Esperanza, at sa Maria, Maria Clara. six hundred plus po na Super Health Center sa buong Pilipinas ang itatayo po sa buong Pilipinas. Lapitan niyo lang po yung mga Super Health Center. Pangatlo na naging prioridad ko bilang chairman ng Committee on Health, Regional Specialty Center. Di ba ang Heart Center nasa Quezon City? Di ba ang Kidney Center nasa Quezon City? Ngayon po, magtatayo na ng mga specialty center sa buong Pilipinas, sa Zamboanga, Davao, Cebu, Iloilo, para hindi nyo na kailangan bumiyahe yung mga kamag-anak natin, hindi na kailangan pumunta ng Maynila sa pagpapa-opera sa puso. Doon na po sa mga specialty center. Batas na po yan, priority ni President Marcos. Ako po ang principal sponsor ng batas na yan sa Senado, Regional Specialty Center. Asahan nyo, unahin ko parati ang mga batas at yung mga programa makakatulong sa mga mahirap. Pansinin nyo yung mga programa isinusulong ko, Malasakit Center, Super Health Center, Regional Specialty Center. Makakatulong sa mga mahirap. Unahin ko parati yung mga mahirap. Pangalawa, chairman po ako ng Committee on Sports. Kapitan, kung meron kayong mga paliga, inter-barangay, basketball tournament. Dito, volleyball tournament. Susuportahan ko po kasi naniniwala po ako na isang paraan po na labanan natin ang illegal na droga through sports naman po ito. Get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. Ako po isa sa mga author at co-sponsor ng National Academy of Sports. Meron na tayong eskwelahan sa New Clark City na pwede na po mag-aral at the same time mag- mag-training ang student athletes. Sinusuportahan ko talaga yung mga atleta at proud po ako. Chairman po ako ng Committee on Health, Sports and Youth. Sa Sports twenty nineteen, umpisa pa lang, nakakuha tayo ng gold sa Tokyo Olympics. Ngayon, dalawang gold tayo kay Carlos Yulo sa Paris Olympics. Suportahan po natin ang ating mga atleta. Pangatlo, chairman po ako ng Committee on Youth sa Senado. Kaya iniinganyo ko yung mga kabataan to get into sports at saka mag-aral kayo ng mabuti. Ito, bata, bata, halika. Anak, ilang taon ka na? Aral ka. Ah, oo. Ilang taon na siya? Ikaw mag-aral kayo na mabuti kayo kinabukasan ng bayan ito. Eh, may regalo ako sa'yo. Ibigay ko yung relo ko sa'yo.
Mahal yan. Original yan eh. Original.
Ay. Uh,
Meron talaga.